Ayan, nasa bahay na tayo. Ayan na sila. <laughs> Nagigising lang ang mga aking mga babies. Kain muna tayo. Breakfast muna, guys. Breakfast. Wow!
Mach mal.
Hast du das gemalt? Ayun, regalo niya kay Mama. Oh.
Mach mal das
Wow.
Eins, zwei, drei, aufmachen.
Yeah! Happy Mother's Day! Regalo ng aking baby bulilit kay Mama.
Das bleibt da. Schau, da steht: Alles Liebe zum Muttertag.
Wow! Darf ich? Darf ich? Darf ich?
Nicht, das lassen wir.
Darf ich? Darf ich? Ayan na. Wow, schau.
<laughs> Dankeschön.
Happy Mother's Day! <laughs> Ayun, ginawa ng kindergarten.
Das, was wir gemacht haben.
Ayan, si Dada din. Aray ko, baby. Come. Ah, yeah. <laughs> Ah, ayun pala, bubuuin namin yan. Bubuuin pa namin yan. Ba. <laughs> Ah, baby. Ayun, nangungulit ang aking bulilit. Nangungulit ang aking bulilit. Ayan. <laughs> Aray ko. Ayan, sarap ng tulog ng aking baby boy. Tulog lang dyan, baby boy. Ah, ayan, dalawa kami bubuo ng aking ano, katulong. Ayun. <laughs> Ayan, tutulong sa akin. Ah, let's go. Ito yung ginamit ni ate. Ginamit din to ni ate dati. Gagamitin din ngayon ng ating baby boy. Tara, build natin. Ayan, papasok siya doon. Shoot natin siya pero kailangan naka-lock doon. Ayun si ate. <laughs> Ayun, oh. Ah, galing talaga ng aking baby. Große Hilfe. Malaking tulong aking baby. Ayan siya. Nilabhan na ni mama yan. Di ba? Ilalayo natin. Teka. <laughs> Ayan yung aking katulong doon. Ayan. Nilagay na natin. Ang bango. Amoy baby. Ayun si ate talaga naman. Galing ni ate, oh. Ayun, oh. Tatanggal niya yung tornilyo. Super, ate. Thank you, ate. Ayun, malapit na siya mabuo. Tutornilyo ko na lang to, oh. Dito, para okay na siya. Diba? Ayos. Ayun, okay na. Ayan na aking baby. Nandun na siya sa swing niya. Kulang pa ng cable, pero hahanap tayo ng cable yan. Wow! <laughs> Galing na talaga mag-drawing ng ate. Ayun, oh. Ang galing mag-drawing ni ate. Aking prince. Ayan na kami. <laughs> Cute, eh? Cute aking princess. Na.
<laughs> Ha? Awa. Ayun oh, gigitara si ate para kay baby. Sehr gut, ate. Eh. <laughs> Yeah. Ayun si ate. Oh, tuwang-tuwa si ate. <laughs> Yan, makikita mo yan kung gaano ka ka-love ni ate pag malaki ka na, baby. Yeah. <laughs> Bussi. Yeah? Come. Yeah. Yan ang kiss. Sehr gut. Ayan na kami. <laughs> Yeah. Let's go. Nasa kotse na kami. Ayun, kita si baby. Ayun si Ayana. Nandun si Mama. At si Dada. Let's go.
Baby Bruder.
Ang baby Bruder is action Dutch, ha? Ayun, may salamin na kami. Let's go. Ayun, malikot na ang bulilit. Hello, Baby Colette. <laughs> Also nicht Baby Colette. Oh, ganda. Ja, du bist ganda. Ayan si Mama. Ayan, mimili na kami. Titingin na si Mama maluluto niya para pwede na siya magluto uli. Nakakalimutan na niya magluto eh. <laughs> Ayun, oh, bili na siya tuna. Eh, hi, hi, hi. Ayun si ate, nagutom na si ate. Love you. <laughs> Ayun, adik sa pansit canton. Dami kinuhang pansit. <laughs> Oh, sarap naman ng tulog ng aking bulilit. Tulog na siya. Kumain na kami, guys. Sarap ng tulog ng bulilit. Tahimik lang siya din siya sa kotse. Kaya okay na okay. Pwede sa biyahe, di ba?